Yung ating live kahapon na natuntun siya habang naglalakad siya kasi sinusundan po siya ng kotse, no, kung hanggang saan siya naglakad. Kasi ang nangyari pala doon is na flat pala ang kotse na sinakyan niya. So naglalakad siya pauwi. Doon sa street na yon, siguro mga 1.5 kilometer nang nilakad niya, doon na siya nakatira. So alam po kung saan po yung pinaroroonan niya or na-locate na po ang kanyang lokasyon. Nung napanood niya yung nilive natin, kasi syempre sikat tayo, di ba? Nung napanood ni Harry Roque, mga kababayan, itong ating live kahapon, yun nga, nagkuha agad siya ng ticket, no, papuntang Vienna, Austria. So, nung nakuha niya ang ticket papuntang Vienna, Austria, eh, sinabi nga <clears throat> ng DOJ at ng Ombudsman na ang kanyang passport ay block na. So, sa madaling salita, hindi natin sure kung sa airport siya ng Netherlands nahuli or paglapag na sa Vienna, Austria. Kasi actually, mga kababayan, ito po kasi ang kumakalat na balita ngayon. No? <clears throat> Ganito yan. Ito po, mga kababayan, yung ipinost, no? <clears throat> Ito, Bilyonaryo News Channel po ito, mga kababayan. Wait lang, wait lang. Sa Bilyonaryo News Channel. Ayan, ito, bubuksan natin ang Bilyonaryo News Channel. Ayan. Ito po, mga kababayan, ay sa Bilyonaryo News Channel. Ang nakalagay po dito, the Department of Justice, DOJ, flagged the social media post of former presidential spokesperson Harry Roque show a travel ticket to Vienna, Austria. So, ang nakalagay po dito, mga kababayan, pinabulaanan po ni Harry Roque na hindi daw totoo na naaresto siya kasi daw ang kanyang ticket, no, ay papunta pong Vienna, Austria. Ayan po ha, nasa likod niya ang ticket. So, ngayon, mga kababayan, ito po ang sabi ng DOJ, Harry Roque cannot travel without a valid passport. So, ibig sabihin, mga kababayan, kung maka-flight si Harry Roque papuntang Vienna, Austria at kansilado na ang kanyang passport, means to say, matitrace po siya doon sa Vienna, Austria or sa airport pa lang ng Netherlands, tiklo na siya. Bakit? Kasi ang kaso po kasi niya is human trafficking at may kaso na po siya dito, mga kababayan, sa Pilipinas. Siya po ay pugante. So malamang sa malamang kung naaresto man siya, either sa Netherlands Airport or sa Vienna, Austria. So, Bilyonaryo News Channel yan ha, mga kababayan. Pinabulaanan ng DOJ o Department of Justice flagged the social media post of former presidential spokesperson Harry Roque showing a travel ticket to Vienna, Austria. So ang tanong, mga kababayan, sabi nga dito, paano makapag-flight si Harry Roque kung wala siyang valid passport? Kasi naka-block na nga. So ngayon, Mga kababayan, ang time kasi dito ng kanyang flight ay nakuha natin sa pamamagitan ng post. Ito po, mga kababayan, nakuha natin ang post ni Harry Roque sa Abante News Online. Ito po, itinanggi ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na siya ay naaresto na ng otoridad sa The Hague, Netherlands. Ang buong detalye, ito po. Mga kababayan, ito po ang post ni Harry Roque sa Abante Tonight, no, online. There is no truth to the rumors that I have been arrested. I have a scheduled flight to Vienna, Austria today, November 25, details to follow. So nakalagay po dito mga kababayan, boarding niya is 9:15 at gate close niya is 9:25. So mga kababayan, ito po ay 9:15. Ano na pong oras ngayon sa Netherlands, mga kababayan? Kung 9:15 ang boarding flight ni Harry Roque, mga kababayan, ito po, ang boarding flight po niya is 9:15 at magsasara po ng 9:25. So sa madaling salita, mga kababayan, naaresto na nga siya. <clears throat> Ma'am Lily Tonini, anong oras na po dyan? Si Risa Forcilo po sa inyong lahat dyan. Anong oras na po dyan sa Netherlands? Kasi ang time po ng flight ni Harry Roque pa Vienna, Austria, November 25, this day, ay 9:15. So 11:25 a.m. Dito kasi nakalagay mga kababayan, 9:15, 11:25 ang arrive, 11:25 ng terminal. So, 11:25, ngayon Ma'am Lily Tonini, ang flight niya papunta dyan sa airport ng Netherlands. So, 9:15 daw ang flight niya. So, kailangan daw, ayon, arrival or arrive, 11:25 terminal. So, kailangan 11:25 nandun na siya. So, sa madaling salita, mga kababayan, oras dito ay 12:26. So, sa madaling salita, mga kababayan, pagdating niya doon ng 11:25, ay malamang-malamang pupunta siya sa immigration. Pagdating sa immigration, so pipila na siya doon. Hello po sa Serisa Force, hindi ko po maisa-isa. So, mga kababayan, pagdating niya ng 11:25, so pupunta nga siya, ayun, 12:26 dito ngayon. So, pupunta siya ngayon ng airport, mga 12, nandun na siya sa immigration at this time. 'Di ba? Kaya, ang tanong, Imposible naman pa, mga kababayan, na si Harry Roque magbibitbit ng malaking maleta. Malamang sa malamang ang bitbit niyang maleta niyan, isa lang. Hindi yan kasi si Harry Roque pwede magdala ng mabigat kasi nga bawal siyang magbuhat. So, sa madaling salita mga kababayan, kung dumating siya ng 11:25 doon at ang oras ngayon is 12:26, so sa madaling salita, nandun na siya sa immigration at that time. No? So, imposible naman na isang oras siya. Europe time now is 11:27. Pero ang Netherlands, ma'am, is 12:26 or 27. So, sa madaling salita, mga kababayan, naresto na nga siguro siya. <laughs> Nako, hawak na siya ng immigration siguro. Yes po, Mama Rebecca Cambalon. No? Kasi imposible naman na pupunta siya ng 11:26 ng umaga. Siyempre, pipila pa siya ng immigration at the time. So siguro, pagdating niya sa immigration, kaya nga ang sabi ng DOJ, paano mangyari na si Harry Roque, may ads po tayo, huwag po kayo mag-skip. Salamat po. Paano mangyari na makapunta si Harry Roque, no, sa Vienna, Austria kung wala siyang valid passport? Naka-block na po ang passport niya, mga kababayan. So ibig sabihin, sa buong mundo, naka-registered na po yan si Harry Roque na blacklisted ang passport niya. So, pinabulaanan nga ng DOJ sa mga kumakalat ngayon sa balita na ang pinost ni Harry Roque ay pupunta daw siya ng Vienna, Austria. So, paano makapunta ng Vienna, Austria si Akla kung wala siyang valid reason? 'Di ba? Wala siyang valid passport. Mga kababayan, pwede siyang mag-TNT. Ang problema lang, wala na siyang passport. Hindi na po pwede. Hindi na po pwedeng gamitin ang passport niya. Baka may train. Hindi, ano to eh, ang nakalagay dito mga kababayan is airplane eh. Amsterdam to Vienna. No? Amsterdam, ano siya, sa Amsterdam ba siya? Sasakay to Vienna. No? By train, 10 hours. Ayan. May love shout out po. Schiphol Airport na po si Roque. Iuwi si Harry dahil may kaso. Oo. So, sa madaling salita mga kababayan, hindi po siya nagtitrain. Nag-iiroplano po siya. So, ayun na. Klarong-klaro po mga kababayan, ipakita ko po sa inyo, lakihan po natin, no? Itong naturang ano. Ayan po ang ticket niya, Amsterdam to Vienna. So, anong oras ngayon sa Amsterdam? Pare-pareho lang naman siguro. So, ayun. Kahit may train, may checking yan. Oo, actually, kahit mag-Hong Kong ka nga, di ba? Pagsasakay ka ng tren, papunta ka ng Macau, pagbaba mo sa tren, 'Di ba? Pag pa-Macau kasi 'di ba, may bus, may tren, ay may ferry, may tren. Pagbaba mo, syempre tatawid ka ng bansa, titignan. 'Di ba? O, sa madaling salita mga kababayan, yun nga po at ito po, nakarating ngayon, kakapasok lang na balita mga kababayan, ayan, nag-share agad, na binibiripika po ni Senate President Pampilo, ay hindi, Senate President Tito Sotto kung totoo ba daw na naaresto si Harry Roque. At sumagot naman si Manang Imee. So ito po mga kababayan. Biniverify po. Wait lang ha mga kababayan kasi nagloko siya eh. Biniverify na po ng Senate, ito po mga kababayan, asan na ba yung volume nito? Ito po ha mga kababayan. Nagtatanong na si Tito Sotto.
Can you ask the DFA if they have news about the breaking news now that former Secretary Harry Roque has been arrested in the Netherlands? It's in the news. Check it out if it's fake news or whatever.
While it's in the breaking news, Mr. President, the DFA is still in the process of verifying as they've had no information from the Netherlands.
Tagapagsalita na pala si Imee ng DFA ngayon. Kasi si Imee ang sumagot eh.
We will revert as soon as it is confirmed.
Tinanong, tagapagsalita na pala si Imee ng ano ngayon, DFA. Hindi ko alam mga kababayan, ha. Ngayon ko lang nalaman na spokesperson na pala si Imee ng DFA. <laughs> Bagtit talaga to si Imee talaga. Napakabagtit na kininam. Di ba? Pabida-bida. Nagtatanong si <laughs> Senate President Tito Sotto kung fake news ba or totoo ba, legit ba na nahuli si Roque. Ang sumagot si Imee. <laughs> Andun naman yung mga taga-DFA, di ba? Nandun sa likod. Nagugulat ako, ba't si Imee ang sumagot? Ang galing talaga ni Imee. Oh, pakabilis ng mata ni Imee. Putang ina talaga to si Imee. Alam niyo, kung merong marites sa barangay, si Imee yung marites sa Senado. Apakabilis.
Confirmed po.
Can you ask the DFA if they have news about the breaking news now that former Secretary Harry Roque has been arrested in the Netherlands? It's in the news. Check it out if it's fake news or whatever.
<laughs>
While it's in the breaking news, Mr. President, the DFA is still in the process of verifying as they've had no information from
So hawak pala ni Imee. Actually kasi ngayon mga kababayan, habang nagbakbakan sa Senado ngayon patungkol sa pagkakulong nga ni Digong, ayan, pag-usapan natin yun mamaya.
O lumabas kasi itong balita, mga kababayan. Actually, si Imee po, may rights po siyang sumagot. Ito, para hindi po tayo bias. Si Imee po yung sumagot sa tanong po ni Senate President Tito Sotto kung totoo ba na naaresto si Roque or fake news ba at i-verify na daw po ng DFA kung totoo ba talaga. Eh, si Imee sumagot kasi nga hawak niya ang committee. Kasi ngayon siya po yung chair ano ng committee ngayon. Kasi ang pinag-usapan po kasi nila dyan ay patungkol nga sa pagka-aresto ni Digong. Parang hearing sila ngayon about pagkakulong ni Digong na wala daw due process, no? So ngayon mga kababayan, <clears throat> ako gusto kong sabihin sa inyo, wag po kayo munang maniwala sa mga sabi-sabing na aresto si Harry Roque. Hintayin po natin ang confirmation ng mga big stream media or mainstream media. Lalong-lalo ng ABS-CBN, TV5, Bilyonaryo News Channel, GMA. Oh, salamat kayo ha, mga mainstream media. Prinomot ko kayo. Kasi mahirap kasi mga kababayan na manggaling dito mismo sa atin. So, hihintayin po natin yung confirmation na totoo talagang naaresto si Roque. Kasi ako, nakikiusap ako sa inyo, lahat po ng mga nandyan ngayon sa 2,000 plus, huwag niyo pong kalimutan mag-like. <laughs> Huwag niyo pong kalimutan mag-like. Ako po'y nakikiusap, mga kababayan, na antayin po natin yung confirmation ng mga mainstream media. Mahirap po kasi, mga kababayan, kung meron mang agad na paniwalaan ninyo, mainstream media muna bago kaming mga vloggers. Kasi bakit po? Ganito po siya, mga kababayan. Ang mainstream media kasi, bago magbalita yan, isa, dalawa, tatlong researcher ang gumagawa niyan. Kami kasing mga vloggers ay nagbe-base lang din po kami sa mga binabalita ng mainstream media. So, hindi po kami basta-bastang magbitaw ng issue or topic ng walang tawag dito, walang binabasihan. Kaya ngayon nagbe-base po tayo sa Abante News Online na sister company ng Bilyonaryo News Channel. So doon po tayo nagbe-base sa Bilyonaryo News Channel. At dito nga po, baskin po si Senate President Tito Sotto ay nagtatanong na rin po kung totoo ba na naaresto si Roque o hindi. Kasi pinapa-verify pa lang niya po sa DFA, no? Sa ngalan na in the name of the <laughs> Baba, sumagot po si Baba na hindi pa daw po verifikado. No? Oo. So, yun po yun ha, mga kababayan. Ayan, Abante News ang unang nagbalita, Sir Ken, kanina. Actually, Ma'am Winnie Artos, huwag po kayo mag-alala. Abante News Online at saka itong Bilyonaryo News Channel ay sister company po yan. No? So, wala po tayong ano dyan, problem. Basta ako, mahirap po na Magbitaw ng salita na hindi totoo kasi mawalan po tayo ng ano niyan, delikadesa, no? Mawalan tayo ng ano diyan, tiwala yung mga nanonood sa atin. So, maraming salamat, mga kababayan, doon sa ating topic kay Harry Roque na naaresto na ba siya o hindi, malalaman po natin yan mamaya sa balita, no? Kasi alam ko nanonood kayo ng GMA News, ABS-CBN News, TV5, News 5, Bilyonaryo News Channel. So lalabas naman yun kung ano yung totoo at ano yung hindi. Basta dito sa ating channel, hindi po tayo nagsasabing naaresto na. Nagbe-base lang tayo sa balita. So yun po yun, mga kababayan.